So, hi na mga bossing, no? So, dito na nga tayo sa ano, sa highway. Nag-aabang na tayo ng ano, ng nag-aabang na tayo ng sasakyan. Papunta na tayo ng Gerona. No, bale wala eh. Hindi pala stock yung motor ni bossing. So, sayang pamasahe, no? Pero ganun, ganun talaga, no? So, buti marunong tayo. Yung kagandahan kasi pag marunong kang tumingin, no? So, hindi na stock. Eh, iba na yung black eh. Namumuti. Wala na. So, may mga, alam ko yung mga issue ng motor niya. Hindi lang niya sinu- sinabi, no? So, ano kasi yung problema. Pero, iniisip ko na lang, ayan, no? Iniisip na lang natin na, ano, na may kapalit yun, mas malaki pa, no? So, hindi tayo kukuha ng sakit sa ulo. So, ayan na. So, tara na, no? So, yan na talaga ang buhay ng buy and sell, no? Kailangan talaga nakita mo mabuti yung motor. So, G! Ayan, no? So, alam mo yung mga seller, no? Pag seller kasi, sabihin nila good. Ayan. Good yung motor, stock. Ayan, oh. So, kahit hindi mo titignan. So, kailangan tignan mo talaga, no? So, ayan na. So, nag-abang na tayo ng sakyan natin. Uh, papapura na tayo siguro. Hindi ko alam kung anong kukunin natin bukas, no? Pero maghahanap tayo ng motor na kukunin natin bukas para hindi na masayang yung biyahe natin. So, daming ano, lumilipad. Lagyan mo yung mata ko. No? Yeah. So, so galing tayo doon sa Sapang, ano, Moncada. So, Moncada tayo galing eh. So, dito tayo ngayon sa ano, Almaville. Almaville, ayun, no? So, kailangan ko ng sasakyan ko. Ay, naisip ko pa rin, no? So, mamaya, hindi ko na ito iniisip. <laughs> Ay, stock bossing! Ayan. Stock, oh, may hinang battery. Ayan mga yung tirada eh. So, alam ko na yung ano, yung issue, no? So, ayun na. Tagal ng bus natin, no? So, tuloy lang natin tong three minutes, no? Uh, shout out kay Bossing. Ayun. Sa Sapang, ano. So, yun, andyan na yung sasakyan natin. So, hintayin na lang natin. Gerona, sana Gerona yan. Para hindi tayo magabihan. Arkila na naman ng motor, no? So, medyo mataas ang arkila ng motor dito. Parang ano lang. Parang Tarlac. Oh, yan. Pwede na yan. Gerona. Oh, tara na. Let's G. Sakay na tayo. No? So, ayan.